Ito nga pala nangyari sa mga tanim na talong ngayong tag-init. Halos nanuyo-nuyo na nga. Makikita nyo naman ang ating mga tanim na talong ngayong tag-init. Punta naman tayo dito sa kabila. Halos wala kang mga tanim ngayon kasi napakainit ng panahon. Ito ang mga dragon fruit. Ito ang mga tanim na talong halos na natutuyo-tuyo na nga. Ito. Nakita nyo naman halos. Yan, may mga namumulaklak pa nga, may bunga pa. Yan ang bunga niya. May mga bulaklak naman. Yan yung mga papaya. Yan. Yan, may mga bulaklak naman yung may mga bulaklak naman yung mga talong. Kaya kailangan mo lang diligan ng maayos. Ito ang bunga niya. Yan, mga natuyo na nga din. At ito yung ano,